Yan mga insan kabukid, good morning. Dito tayo ngayon sa area ni Insan Istong, kung saan, ayan, maglalatag sila ngayon ng ano, tae ng manok, mga insan kabukid. Ito ang diskarte ngayon ni Insan Istong natin, mga insan kabukid. Maglalagay siya ngayon ng tae ng manok sa kanyang ano, sakahan. Para daw makabawas-bawas sa abono. Kasi masyadong mahal ngayon ng abono. Magandang alternatibo tong ano, tae ng manok, para mabawasan yung abono na gagamitin natin sa ating mga sakahan, mga insan kabukid. O, ayan, itong tae manok libre lang. Ayun yung mga insan natin. Ito mga insan yung ano, ayan oh, tae ng manok. Ayan si Bin oh. Oh, ito yung linalatag nila. Tae ng manok na mayroon ano, ipa ng palay. Oh. Ah, ganyan pala yan. Ayan, nalatagan nila to lahat. Ayan, swerte, ulan. Oh. Ayan, mga insan kabukid. Ayun, ang diskarte daw dito ni Insan Istong natin is ano, sa fifteen to twenty days pa bago taniman para sumingaw at mabulok pa tong ano, tae ng manok, mga insan kabukid. Ayun. Sabi niya, is maganda sana daw to pag ano, before eh rotor o traktorin, dapat nailatagan nyo na ng tae ng manok. So sa kanya dito na ano na, na rotor na. Kasi ngayon lang siya nakakuha ng ano, tae ng manok. Oh, mas maganda daw pag before rotorin, ano, latagan nyo na daw ng tae ng manok. Para pag rinotor, nasa ilalim na yung ano, tae ng manok. Ayan, mga insan kabukid, ulan! Ano insan? Swerte mo ah! <laughs> Basa.